We're back. So, ang topic ko ngayon na gustong uh, pag-usapan is paano ka gagaling at magkakaresulta na mabilis. Okay? Para ito sa mga nag-i-start o nangangapa pa kung paano kumita ng malaking pera sa network. <clears throat> Okay? Um, yung principle na to, pwede mo siya apply din sa buhay mo, sa health, sa finances, sa family, sa relationship. Okay? So, for example, uh, dahil ang topic natin sa about sa network, ang question is, paano ka magkakaresulta agad at um, magiging magaling sa pagne-network mo? Okay, ang pinaka ano, uh, simpleng paraan is katulad ng na-experience ko dati. Ako kasi, mahilig akong ano, mag-aral ng kung ano-anong bagay, mag-aral ng uh, martial arts, mag-aral ng meditation, mag-aral ng pagiging vegetarian, paano uh, uh, gumaling sa pakipag-, pakikipagkaibigan, gumaling sa relationship, paano matuto magluto, gano'n. Ang pinaka-basic na ginawa ko is, of course, naghanap ako ng uh, somebody na marunong at magaling dun sa field na ginagawa niya. So, nung naalala ko, gusto ko matuto maggitara, una-una kong uh, pinuntahan yung kaibigan ko na magaling maggitara. And then, nirecommend niya sa akin kung ano yung uh, pwede kong gawin. Isa sa mga ano, nirecommend niya sa akin is, sabi niya, um, ano daw, bili daw ako ng song hits, saka ng chord chart, then pag-aralan ko siya. Um, so, ginawa ko yun. Nagpunta ako sa ano, sa bayan noon, bumili ako ng song hits, chord chart, then inaral ko. And then, um, every week, kikita kami. And then, uh, tinuturuan niya ako ng mga proper na ways paano maggitara. Okay? <clears throat> Nung time na gusto ko matuto mag, uh, martial arts, uh, naalala ko noon, na-fascinate ako sa Aikido kasi si Steven Seagal, mahilig siya, alam mo yun, sa mga action movies. <laughs> Ginawa ko noon, naghanap ako ng Aikido school. Tapos sa school na yun, nagpaturo ako doon sa talagang master ng Aikido, yung black belter. Eventually, natuto ako and gumaling, and then na-achieve ko rin mga pinakamatataas na belts. Ah, uh, another is nag-aral ako dati ng ano rin, ng, uh, tawag ng computer games. Hindi ako marunong mag-install. Tapos, uh, nagpaturo ako dun sa ano, uh, kaibigan ko na ano, ah, Comsci yata course niya, tapos magaling sa computer. Bumilis, natutunan ko paano mag-install, mga magagand-, proper directory. Doon ko natutunan dapat pala magkahiwalay yung games kaysa sa main disk.
Yun. Tapos, ah, nag-aral ako dati ng Jeet Kune Do, ng meditation, nag-aaral ako na paano, ah, mag-shoot sa camera, <laughs> mag-text. Ang unang mga nilapitan ko, of course, yung mga magagaling doon. Okay? So, ano ba yung ano, ah, lesson natin dito? Ang lesson natin dito, kung gusto mong gumaling sa network, una mo kailangan gawin, step one is find the best. Alamin mo at hanapin mo yung pinakamagaling at pinakamay resulta. Okay? Bakit mo kailangan gawin yun? Kasi kailangan mo, of course, matuto sa taong may resulta at magaling. Hindi yung magaling lang, magaling magsalita, magaling mag-training. Maraming ganun eh. Okay? Dapat yung magaling saka may resulta para ma- ma-accelerate. Kasi na-experience sila yung na-experience mo eh. Okay? Pangalawa, pag nahahanap mo na sila, study the best. Alamin mo kung paano sila naging ganun. Okay? Siyempre, ah, kaya sila ganun, meron silang mga ginagawa, meron silang iniisip, may proper attitude skills sila, and then kailangan matutunan yun. Pag natutunan mo yun, of course, maging ganun ka, which is sa step three, i-apply mo yung matutunan mo sa isang taong magaling. Kasi kung siya may resulta, tas magaling siya, pag ginaya mo siya, sinunod mo, magiging the best ka din. Ang mga malaking pagkakamali kasi ng mga networker, especially mga nag-i-start, is kung kani-kanino lang sila nagpapaturo. Okay? Minsan yung pinagtatanungan nila, wala rin resulta. Yung kasama rin nila na hiningi niya advice, walang resulta. Kung gusto maging magaling, maging successful, magpaturo ka sa taong successful. Okay? Sa taong, um, magaling, siya yung best ng industry niya, then mas bibilis mag-accelerate yung growth mo. At magkakaresulta ka agad. Okay? So remember the three steps. Step one is look for the best. Pangalawa, um, study the best. Tatlo, diba? Apply yung mga natutunan mo. So that's it. Alam, alam ko marami kayong natutunan. So, this is Marco Mallari. Apply mo mabuti yung mga sinabi ko. Beyond networking. Bye!